Ang harot tong dalawa na to, oh. Panay wrestling, oh.
Wrestling best friend.
Ito silang dalawa. Ito yung black at saka yung isa. Sila naman. Sila talaga ang ano. Panay haruton dalawa na ito. Hindi na natutulog. Sampalin mo yung mga anak mo na. Ayan, patay. <laughs> Lumapit na yung nanay. Alis ka naman dyan. Binibidyohan ko sila. Eksena ka naman. Ay. Sinodora. Alis ka dyan. Imbis naglalaro yung dalawa, oh. Eh, papansin naman to. Itong isa nandito lang sa ano ko. Dali, kay putulan natin ng kuko. Kay putulan na natin ng kuko. Yung dalawa tapos na. Tama na na.